Hello po mga kalaki, magandang alas onse po ng umaga po mga kalaki. At syempre ngayon pong eleven A M. Abay teka muna sa mga nagla-lunch po dyan. Mas maganda pong manood muna tayo ng mga lucky numbers po. Ito po mga tips na ibibigay natin ngayon pong eleven A M ay magugustuhan niyo po mga kalaki. Combo lucky numbers po itong maibibigay natin ngayon mga kalaki. Base po ito sa mga birth month at birth year po ng mga nag-chat po kahapon po. Kaya ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin, ng mga six digit lucky numbers po na kung saan naglalakihan po ang mga prices sa abroad po at Pilipinas. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito ha. At syempre umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po sa mga masusugid po nating mga, uh, loyal followers dyan. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number forty-two, number fifty-one, number nineteen, number thirty-seven, number fifty-eight, number sixty-four, number forty-three, number twenty, at number fifteen. At sunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-five, number twenty-seven, number thirty-six, number thirty, number eleven, number twenty-four, at number eight. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number fourteen, number six, number eighteen, number twenty-three, number thirty-six, number twelve, at number five. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po mga kalaki. Ang six digit lucky numbers mo ay number seven, number nine, number twenty-one, number twenty-three, number twenty-five, at number two. At syempre po, isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number four, number five, number seven, number three, number three, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-two, number thirty-four, number twenty-eight, number twenty-one, at number seventeen. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers abroad. Abay, bago po natin ibigay ang mga lucky numbers Pilipinas, dapat po mga kalaki naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong, i-check niyo po lagi ang followers na merong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako.
na may picture po namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. At meron po tayong uh, YouTube account. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, naka sixteen thousand five hundred followers po tayo. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media kung saan pwede po kayo mag-request, humingi po ng mga lucky numbers, uh, magpa-code. Kapag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng video, at heart ng heart mga kalaki, automatic po, dapat po naka-follow ah, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki ha. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad, okay? Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay ng mga lucky numbers sa iyo, tututukan kita sa mga laban mo Pilipinas at abroad mga kalaki. O di ba? Kaya po, kung sino po ang may gusto na sumali sa private consultation at, at subukan po ang galing namin sa mga lucky numbers, message na po kayo, usap po tayo para legit na legit po na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so ganun lang. Kaya mga kalaki, tandaan nyo, three days po bago natin palitan ang mga lucky numbers. Okay? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, kapag ka ikinode ko yan, nakita nyo naman po, may mga nananalo po sa mga lucky numbers natin, legit na legit po yan. Ipinopost po natin yan sa social media. Baka naman pag sumali ka, eh, ikaw na ang susunod na mapanalo namin, di ba? Kaya huwag ka na mag-isip. Sali na po at may discount pa po ngayon pong Pebrero mga kalaki. May discount po mga kalaki kapag ka nauna ka pang magpa-member. Okay, so ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers, mga uh, six-digit lucky numbers Pilipinas. At ito na po ang six forty-two, kunin mo na. Number fifteen, number twenty-four, number six, number eighteen, number twenty-seven, at number thirty-three. At ito na po ang six forty-five, number twenty-two, number thirty-six, number nineteen, number twenty-three, number forty-one, at number twenty-eight. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-four, number thirty-five, number forty, at number twenty-three, at number ten. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number forty-seven, number fifty-one, number twenty-nine, number twenty-two, number twelve, at number ten. At ito naman po ang last, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number forty-three, number forty-six, number fifty, number twenty-one, at number seventeen. Ayun mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas onse ng umaga.
Takbo na po sa mga suki ng outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, nakarambol po ang two digit, three digit at four digit mga kalaki ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po kay Ken Manabat. Ayan, kay Ken Manabat, Kenneth Manabat po ng ano to? Ng Taguig. Hello po Taguig City, Metro Manila yan. Manila yata yan, Taguig. Hello po sa inyo. Sa mga Manabat family dyan, hello, hello sa inyo po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa mga lucky numbers namin. At syempre po, sa mga toda po ng mga, ano to? Ah, hindi siya sa toda. Oh, ay, okay, sa mga bangkero, ayan, hello po sa mga fisherman po. Diyan po sa may Mariveles, Bataan, shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa amin. Namimiss ko na yung Bataan. Ayan po, hello po sa, sa, uh, sa Mariveles, namimiss ko na po yan mga kalaki. At saka sa Balanga, ayan, hello po sa inyo, shout out po sa inyo. Mananalo tayo ngayon, claim it. Hindi matatapos itong Pebrero, mananalo ka, claim it mga kalaki. Good luck! Uy, mag-lunch na tayo, nagugutom na ako. Gusto ko ng mais. Yung nilagang mais.